Kumusta mga batang mag-aaral? Ako si Ma'am Arlene, ang inyong gurong tagapagdaloy ng araling hindi dapat tinutulog-tulugan, sa halip ay binabalik-balikan. Ito ang Araling Panlipunan five. Dahil sa A P, ang nakaraan ay may kabuluhan, kung saan ang mga aralin ay A P na dali at A P na saya sa mga aralin ni Ma'am Arlene. Iba't ibang bagay ang malalaman sa A P five ating hanapin na. Pag-aralan ang ating kasaysayan sa A P five ating aralin na. Alam niyo ba ang ibig sabihin ng barter? Basahin natin ang comics na ito. Isang araw, tinanong ni Buboy ang kanyang ina sa narinig nitong salita sa isang balita.
Mama, ano po ba ang ibig sabihin ng barter? Yun ba yung nasa shorts ko na stretchable para hindi malaglag pag nakasuot dito sa baywang?
Anak, garter naman yung sinabi mo, hindi barter. Magkaiba yun.
Eh ano po ba yung barter? Narinig ko kasi ngayon sa balita sa T V.
Ang barter ay pakikipagpalitan ng produkto o kalakal o gamit sa ibang tao. Halimbawa, meron kang isang gamit na gusto mong ipapalit sa ibang gamit, hahanap ka ng gusto mong makipagpalitan sa'yo. Yun ang tinatawag na barter.
Ah, yun po ba yun? Palitan lang naman ng gamit sa gamit?
Pwede ring pagkain sa pagkain o gamit na papalitan ng pagkain o kaya pagkain kapalit ng isang bagay. Pero walang perang kasama ha, produkto sa produkto lang. At dahil maraming nawala ng trabaho ngayon dahil sa pandemic, parami ng parami ang nakikipag-barter ngayon. Ang alam ko nga, kahit noon pa, ginagawa na yan ng mga ninuno natin.
Eh ma, pwede rin ba tayong mag-barter?
Bakit? Ano bang bagay ang gusto mong i-barter sa akin?
Ah, itong mga medals ko, kapalit ng cellphone mo.
Ay, naku Buboy, tigilan mo nga ako. Sigurado akong nagkaroon ka na ng ideya kung ano ang barter. Sa aralin na ito ay pag-uusapan natin ang paraang pang-ekonomikong pamumuhay ng mga Pilipino sa pre-kolonyal.
Bukod sa pamumuhay, susuriin din natin ang kabuhayan ng ating mga ninuno at kung paano sila umayon sa kapaligiran. Aalamin din natin ang mga bansang nakipagkalakalan sa Pilipinas at kanilang mga produkto. At pagkatapos ng aralin na ito, ikaw ay inaasahang makasusuri sa mga pang-ekonomikong pamumuhay ng mga Pilipino sa panahong prekolonyal ayon sa panloob at panlabas na kalakalan at kabuhayan. Bago tayo dumako sa aralin ni Ma'am Arlene, magbabalik-aral muna tayo. Naalala niyo pa ba ang dalawang poste na ito, mga bata? Panuto! Pumunta sa poste ng tama kung ang pangungusap ay nagsasaad ng wastong impormasyon at pumunta naman sa poste ng mali kung hindi tama ang tinutukoy sa pangungusap. O ano pang hinihintay nyo? Tayo na at pag-isipang mabuti kung saang poste ka pupwesto. Mayroon kayong tatlong segundo sa pagpili ng sagot. Unang bilang, natutong gumamit ng makinis na bato ang mga Pilipino noong panahon ng Neolitiko. Tama kaya o mali? Go! Ang sagot ay tama! Ikalawa, ang datu ang pinakamababang antas ng tao sa lipunan. Tama kaya o mali? Go! Ang sagot sa pangalawang bilang ay mali! Dahil ang datu ay nabibilang sa pinakamataas na antas ng tao sa lipunan noon. Ikatlong bilang, ang kababaihan ay walang karapatan sa lipunan. Tama ba o mali? Go! Ang sagot ay mali! Sapagkat pantay ang karapatan ng mga kababaihan at kalalakihan sa panahong iyon. Ikaapat, ang tagapagbalita noon sa barangay ay tinatawag na umalahokan. Tama kaya o mali? Go! Ang sagot ay tama! At ang ikalima, mahalaga ang pakikipag-ugnayan ng bawat barangay noon para sa tahimik at matiwasay na pamumuhay. Tama kaya o mali? Go!
Ang sagot sa huling katanungan ay tama! Nakuha niyo bang lahat ang tamang sagot? Magaling! Ngayon ay sabay-sabay ninyong bigyan ng inyong sarili ng good job na palakpak. G O O B J O B, good job, good job! Meron akong mga drawing at ito ay nagmula sa mga mag-aaral. Isa sa pangunahing kabuhayan ng mga sinaunang Pilipino ay ang unang P ng eight P's. Ito ay ang pagsasaka. Mula kay Aya Nicole B. Misa. Ang iba pang tawag dito ay agrikultura. Dalawang paraan ng pagsasaka ang kanilang ginawa. Una ay ang pagkakaingin o ang paghahawan at pagsusunog na paraan ng pagsasaka na ginagawa sa burol. Ang ikalawang paraan ng pagsasaka ng mga sinaunang Pilipino ay paggamit ng mga irigasyon o patubig sa mga sakahang nasa patag na lugar. Muli, ang unang P sa hanap buhay ng mga ninuno sa prekolonyal, pagsasaka. Ang pangalawang P ay ang pangangaso. Ito naman ay mula kay Karel Ilagan. Ang ating mga ninuno ay mahusay sa panghuhuli ng mga ibon, usa, baboy ramo at iba pang malalaking hayop. Mga mag-aaral, itong muli ang pangalawang P na ikinabubuhay noon. Pangangaso. Ang pangatlong P, pangingisda. Dahil ang lokasyon ng bansa ay napalilibutan ng karagatan, kaya iniayon ng mga sinaunang Pilipino ang kanilang pamumuhay. Sila ay naging mga mangingisda at naninisid ng mga kabibe, lalo na yaong mga nasa malapit sa dagat at ilog. Muli, ang ating pangatlong P, pangingisda. At ito ay mula naman kay Jerps Jude A. Royana. Pang-apat na P, ang paggawa ng palayok o pagpapalayok. Ito naman ay nagmula kay Samuel M. Alcuino. Natuklasan din nila ang paggawa ng mga produktong gawa sa hilaw na material kaya nabuhay ang industriya tulad ng pang-apat na P. Ito ang pagpapalayok. Ang mga banga at palayok na kanilang ginagawa ay ginagamit nila sa pagluluto, imbakan ng mga sobrang pagkain, at sisidlan ng mga buto ng kanilang mga yumao. Mga kaibigan, ang pang-apat na P, pagpapalayok.
Naririto naman ang ikalimang P. Ito ay ang paghahabi. Sinasalamin nito ang pagkamalikhain ng mga sinaunang pamayanan. Sa Ifugao at Cordillera, ang mga tapis at alampay ay kadalasang kinukulayan muna bago gawing tela. Ang mga tiboli naman ng Timog Cotabato ay kilala sa paghahabi ng tinalak. Ang mga disenyo nito ay sinasabing hinahalaw ng mga tiboli mula sa kanilang mga panaginip. Mga minamahal kong manonood, ang ikalimang P sa hanap buhay, paghahabi. Pang-anim na P sa hanap buhay, ito ay ang paggawa ng mga sasakyang pandagat. Ito naman ay mula kay Mark Emanuel. Mula sa mga simpleng baroto hanggang sa bangkang pandigma tulad ng karakoa, bihasa na ang mga sinaunang Pilipino sa ganitong kabuhayan. Mga kaibigan, ang ika-anim na P, paggawa ng mga sasakyang pandagat. Ikapitong P, ang pagpapanday. Ito naman ay mula kay Altair Riz S. Laraquel. Bukod sa agrikultura, gawain ng mga ninuno natin noon ay ang pagpapanday ng mga metal tulad ng ginto na kung tawagin ay metalurhiya. Mahusay gumawa ng mga produktong gawa sa metal ang mga Pilipino. Sa maagang panahon ng metal, ang mga ninuno natin ay gumagawa ng mga kagamitan tulad ng sibat, palaso at kutsilyo. Ibig sabihin, noon pa man ay may kaalaman na sila sa pagmimina ng mga ginto at iba pang mineral. Muli, ang ikapitong P, pagpapanday. At ang ikawalong P, pakikipagkalakalan o barter. Ito naman ay mula kay Jerps Jude A. Royana. Sa huling bahagi ng panahon ng bakal, nagsimulang makipagkalakalan ang mga ninuno natin sa mga karatig bansa sa Timog Silangang Asya. Naging sentro ng kalakalan ang Manila. Sa simula ay nagpapalitan sila ng kani-kanilang produkto. Ang pagpapalitan ng produkto na ito ay tinatawag na sistemang barter. Ang mga bansang China, Indonesia at Saudi Arabia ang mga nakikipagkalakalan sa bansa. Dala ng mga Chino ang porselana, banga at seda. Kapalit ng mga produktong katutubo tulad ng pagkain at kagamitan. Sinasabing ang bansang India ay hindi tuwiran ang pakikipagkalakalan sa bansa dahil ang mga produktong kristal, abaloryo at pulseras ay nakarating sa bansa mula sa Indonesia. Halina't pagyamanin ang inyong natutunan. Sa gawaing ito, may exercise ang inyong mga mukha. Ipakikita ninyo ang masayang mukha ninyo Kung ang mga salitang mababasa ay tumutukoy sa hanap buhay ng mga Pilipino noon, at malungkot na mukha naman kung hindi. Unang bilang, pagpapanday. Ang sagot ay masayang mukha. Pangalawang bilang, panguhuli ng mga isda. Ang sagot ay masayang mukha. Pangatlong bilang, pagtatanim o pagsasaka. Ang sagot sa pangatlong bilang ay masayang mukha. Pang-apat, paninisid ng perlas o kabibe. Ang sagot ay masayang mukha. At ang panghuling bilang, pangangalakal ng mga kagamitang dekuryente. Ang sagot ay malungkot na mukha. Sa panahon ng prekolonyal, hindi pa nakarating sa ating bansa ang mga kagamitang dekuryente. Sigurado akong nasagot ninyong lahat ng tama ang ating pagsasanay. Congratulations! E pakatandaan mga bata na bago pa man dumating ang mga mananakop, may mga umiiral ng sistema o kaayusan sa kabuhayan ang mga sinaunang Pilipino na gumabay sa kanilang maayos at masaganang pamumuhay. Mahalagang pag-aralan ito upang malaman natin kung paano pinatunayan ng ating mga ninuno ang kanilang kakayahan sa pag-angkop sa kanilang kapaligiran. Sampu ng mga taga-DepEd T V, saludo po kami sa lahing Pilipino. Para sa ating A pagtataya, ihanda ang inyong panulat at papel sa pagsagot sa bawat bilang. Panuto, suriin ang mga pang-ekonomikong pamumuhay ng mga Pilipino sa panahon ng prekolonyal. Pumili lamang ng titik ng tamang sagot. Unang bilang, anong paraan ng pagsasaka ang nililinis at sinusunog muna ang burol bago taniman? A. Pag-aararo. B. Pagbabakod. C. Pagkakaingin. D. Pagnanarsery.
Ang tamang sagot ay C. Ikalawa, alin sa mga sumusunod ang hindi hanap buhay ng mga sinaunang Pilipino? A. Pagsasaka. B. Pangingisda. C. Pangangaso. D. Pagiging kasambahay. Ang tamang sagot ay D. Ikatlong bilang. Ano ang tawag sa sistema ng pakikipagkalakalan noong prekolonyal? A. Barter. B. Komunismo. C. Open trade. D. Sosyalismo. Ang tamang sagot ay A. Ikaapat na bilang. Ano ang tawag sa gawaing pang-ekonomiko na gumagawa ng mga bagay na mula sa metal tulad ng ginto? A. Pangangaso. B. Pangingisda. C. Metalurhiya. D. Pangangalap ng pagkain. Ang tamang sagot ay C. Ikalima, kung ikaw ay nabuhay noong prekolonyal at ang iyong trabaho ay paggawa ng mga sandata mula sa bakal, ano ang tawag sa'yo? A. Karpintero. B. Latero. C. Mason. D. Panday. Ang tamang sagot ay D. Ika-anim na bilang. Alin sa mga sumusunod ang hindi dalang produkto ng mga Tsino sa bansa? A. Banga. B. Kristal. C. Porselana. D. Seda. Ang tamang sagot ay B. Ikapito, anong bansa ang hindi tuwirang nakipagkalakalan sa Pilipinas noon? A. China. B. India. C. Indonesia. D. Saudi Arabia. Ang tamang sagot ay B. Ikawalo, naging tanyag ang mga Pilipino noon dahil sa mga gawaing ito maliban sa isa. Ano ito? A. Pagpapalayok. B. Paghahabi. C. Paggawa ng sasakyang pandagat. D. Paggawa ng kasangkapang electronics.
Ang tamang sagot ay D. Nakuha mo ba ang perfect score? Ano pang hinihintay mo? Bigyan mo na ang iyong sarili ng wow galing na palakpak. Wow, galing! Wow, wow, galing, galing, yeah! Para sa inyong karagdagang gawain, gumupit ng mga larawan at idikit sa bond paper ang mga hanap buhay noong unang panahon, tulad ng pangingisda, pangangaso, paghahabi, pagtatanim, barter o kalakalan. O mga bata, abangan ninyo ang susunod nating aralin ha! Ito ay tungkol sa sosyokultural at pampolitikang pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino. Naway marami kayong napulot na kaalaman at impormasyon sa kasaysayan ng ating bansa. Magbabalik agad ang DepEd T V. Handang isip, handa bukas!